Na! Anak ko! Ang ate mo! O, saan kakalilig? Naliligo na eh!
Mami, may dala akong perfume dito.
Alam ko.
Ipaprank ko si Daddy.
<laughs> Tapos sabihin mo rin sa kanila.
Guys, ipaprank ko si Daddy.
<laughs>
May dala akong perfume dito. Ano gagawin ko? Lagyan ko suka.
Baliw na bata to.
Ba't ganyan tawa mo?
<laughs> Dali, dali.
Lalagyan ko suka.
Samahan niyo ako, guys.
Samahan niyo ko.
<laughs>
Dala ko suka. Lagyan ko suka to.
Yan, lalagyan ko. Lalagyan niya lang niya.
Lagyan ko suka.
<laughs>
Mabango to.
Oo, mabango yan. Bilisan mo, ano ba yung shirt mo? Parang timang lang.
Itong suka.
<laughs>
Mabango to.
Pababanguhin ko sila.
Spray-spray ko sa kanila.
Oo.
Baka tumapon do.
Dandahan lang. <laughs> Magdandahan ka lang.
Oh my God.
Dandahan lang.
Don don. Ba't ang bigat?
Ha?
Ang bigat.
Mabigat nang?
Baho.
Ginusto mo yan. Huwag kang magreklamo. <laughs>
Baho. Takpan na natin.
Takpan niya na.
Ito na ang magic perfume.
O, asan yun sa'yo para sabihin mabango ka rin.
Ito ang akin.
Totoo yan.
Totoo to.
Oh.
Chocolate.
Amoyin mo ko nga. Amoyin mo nga. May pati.
Kaaching.
Mabango. Chocolate yan. Oh. Ba't ba nababahin ka?
<laughs> Tapang eh.
Game na, game na mga guys.
Tara, game na tayo. Ay, hindi ko nadadalhin to.
Oh, dadalhin mo na rin yan kasi yan yung pambabae, yan yung panlalaki, ganun mo.
Ah, sige.
Oo.
Tara, tara.
Sino nandyan? Silipin mo muna.
Walang tao.
Walang tao.
Asan yung tao?
<laughs> Yung mga tao.
Tao po.
Tao po si Mark, tawagin mo.
Mark. Mark.
Tsaka si Daddy.
Daddy. Mark.
Wala ba sa labas?
Uy, kapre.
Saan ang kapre?
Ayun o, kapre.
Bakit ilawan mo yung kapre?
May nakita kapre. Oh.
Yung kapre, bakit ika-ika na naman?
Oh.
Arthritis.
Ayun, ayun o, yung isa.
Ayan na yung Ayan yung isa. Dito ka.
Tara dito.
Uric acid. Matake na naman.
Amoyin niyo. Wala kayo naamoy kay iyo, be?
Ang bango.
Ha? Wala kayo naamoy kay iyo?
Ano?
Oh, bago, di ba?
Bango na.
At si Mark, ano yung Mark?
Ayun o.
Yung bango.
Ah, gusto niyo?
Bango eh.
Gusto niyo?
Ano yan? Anong pabango yan?
Doon ka, be.
Ito yung pabango ko.
Oh, maupo ka, be.
Chocolate siya, pang babae to. Tapos ito naman pang lalaki.
Maupo ka doon, be.
Oh. Oh.
Ano naman to? Flavor na ito. Ano rin? Blueberry.
Hmm?
Ito naman chocolate.
Chocolate, then blueberry.
Mabango din to.
Ano yan? Bibigyan mo lang.
Bebenta ko sa inyo.
<laughs>
Yan na nga sinasabi ko.
Dali na!
Yan na nga sinasabi ko.
Marami siyang extra niyan, be.
65. 65 lang eh.
O, 65 lang pala, be.
Pag mura naman.
Mura lang.
O sige, akin na yan.
Pera muna.
<laughs>
Ikaw, kailan ba kita, ikaw nang bubudol, ako hindi ako nang bubudol.
Amoy mo tong chocolate?
Oh, amoy mo.
65 lang talaga. Ang mura naman ng pabango niyan.
Oo, 65 lang to.
Ang mura ng pabango niya, di ba?
Oo, siyempre. Galing na sa akin eh. Tapos pa...
Ay, pagkamura, wala yan. Low class yan.
Anong low class? Tignan mo ang bango.
Hindi ah.
Long lasting.
Bango nga niya eh. Long lasting nga daw eh.
Maniwala sana ako kung presyo niya nasa ano, 400, 500. Yan, maniwala ako sa ganyan.
Ah, gusto mo presyohan kita ng 500.
Eh, hindi, ibig sabihin yung pabango mo, 65, low class lang.
Kaya nga 65 kasi galing sa akin. Pag sa ibang tao, 200 to.
Wow!
Wow! <laughs> Oh, di ba? Oh.
Pag sa akin, hindi, lugi ka na. Sa paggawa pa lang niya, magkano na yan?
Hindi, ang mura lang ng paggawa ko na ito. In-order ko sa ano, sa TikTok.
Oy, in-order lang pala eh.
<laughs>
Oh, long lasting naman.
Oh, long lasting lang pala.
Paano ka naging long lasting yung 65 lang?
O, tingnan mo, kanina ko pa yung spray sa katawan ko.
Na! Ito pa siguro. Baka ito yun.
Parehas lang yan, kaso yan pang babae yan.
Mura lang yan din.
Ito pang lalaki.
Pambabae yan, be. Huwag mong galawin.
O, yan ka na.
Ito pa, mabango pa.
Oh. Ito yung panlalaki, 65 lang.
Ba't isang klase lang?
Ha?
Isang klase lang?
Dalawang klase nga, tito, panlalaki, pambabae nga.
Siyempre, ite-testing mo muna.
Hindi, sa panglalaki ba, isang klase lang, walang pagpipilian.
Marami akong pang stock doon. Eh. Ito na yung pinaka-bestseller namin.
<laughs>
Oh.
Ang galing mag-negosyo. Ang galing mag-negosyo. Namin daw eh. Bestseller namin. Parang di nangihingi sa akin ng pera eh. Ang tibay mo naman.
Dali na! Kunin mo na!
Uy, wala na, be.
Wala ka,
Madal.
Eh, try mo muna.
magsisisi ka.
Saglit, saglit. Di ko wala ako pera.
Ayun.
Ikaw din, Mark. Kuha ko man pera mo din, Mark.
Wala na akong pera eh.
Ano ba yan yung? Wala daw siyang pera yung.
Utang, pwede utang.
Utang daw yung.
Okay.
Yan, pwede ba, ma'am?
Pwede yun, utang.
Hindi?
Sa'yo bawal.
Sa kanya pwede utang, sa akin bayad agad. Ano?
Ikaw kasi may pera, siya wala.
Ayos ka.
Ikaw daw, may pera. Siya wala.
<laughs> Ayos! Wow!
<laughs>
Dali na.
Dapat merong ano.
Wala ka, magsisisi kapag iba nakakuha nito.
Oo, magsisisi ka daw.
Bangot to.
Akala ko ba'y marami kang stock niyan?
Oo nga.
Bestseller.
Oo nga.
Ha?
Oo.
Mauubos yan pag di mo kinuha. Wala pa nga eh. Ito pa lang nagagawa ko. Ikaw lang ang unang bibili. Duwag.
Oo.
Palagay, may papaligo namin yan.
Oh.
Ayos ka. Isa lang dapat mag-aalo ka, marami alok mo.
Bilisan mo na, kumuha ka na ng pera doon.
Dapat may pag...
Nag-aantay oh.
Wow.
Nag-aantay siya.
<laughs>
Nag-aantay.
Ay, ako kukuha niyan yo. Ako kukuha ng pera niyan.
O, ikaw na lang kukuha.
Oo.
Ha?
Ako kukuha ng pera mo na lang.
Basta bigyan mo ako niyan sa...
Mamaya.
Mag-utang.
Sure ball yan.
Sure. Baka na tubo ka pa!
Hindi ah.
65 lang yung sa anak mo, baka maging 100 na sa'yo.
Hindi ah.
Wow, ang galing mo ha.
Bakit? 65 lang naman talaga kukunin ko eh.
O, abonohan mo ha, 65 lang.
Oh.
O, 65 lang din babalik ko sa'yo.
Ayaw niyo amuyin.
Ah.
Ay, wag mo ipaamoy yung...
Ha?
Wag mo ipabango.
Ay, hindi, testing ako, testing natin.
Wag mo ipatisting.
Testing ba?
Wag!
Huwag mo i-testing, pero
Ikaw ba, isa ka nakakita nung bibili pa ba hindi tinesting? Dapat naman.
Kaya, dadamihan niya yan yung...
amoyin mo dito, amoyin mo dito.
Sus. Na. Dapat mayroong free ano ka. Di ba pag ginagaano ka pabango, dapat may mga tester yun?
Di ba may dito parang maamoy mo na, oh.
Oo nga.
Tingnan mo, amoy mo, ang bango.
Ano ba? Okay. Oh, bango, be. Be, mabango, be. Yan ang mga gusto mong ano, amoy.
Oh, ikaw.
Hindi na, baka spray mo sa ilong ko. Sakit sa ilong yan.
Hindi nga, oh, oh, oh.
Oh, bango, di ba?
Bango nga.
Di ba, mama?
Bango, ikaw, be.
Bango nga.
Testing mo. Mamaya mo na i-spray kasi mas mauubos yan.
Ang bango nga, tito.
Si ako. Si ano ko.
Ano ba yan?
Eh si Mark mo na patuloy mo? Bibili ka rin ba, Mark?
Sige, utang.
Oo.
Utang.
Kumuha ka ng ano.
Uutang sa'yo.
Gusto mo na amoyin?
Hindi, testing yan. Testing.
Ito testing. Bango.
Uy, baka i-spray mo sa ilong ko yan.
Ganun ka. Ganun.
Uy, papa, sa kilikili,
Pababa kasi yun! Bilisan mo na!
sana sinabi mo na lang ano, Rexona na lang pinag
Bilisan mo na!
<laughs> Dali na!
Tagal mo naman.
Oh, pabanguhan.
Oo.
Bilisan mo na!
Oh. Ano yan? Kaya na-spray pati mukha ko eh. Ano yun?
Suka.
Ha? Nga,
Huwag kang maingay. Huwag kang maingay.
huwag mo na ano yan, kung ano yung ano ba sa akin, maamoy. Ang baka mo na tuloy. Pisik-pisik na sa akin. Uy, gogi ko, ano yan?
Tatawa na iyo. Tama na, uy. Ayun na, ayun na.
Pabango ba yan? Kaya akong gawin yun eh. Bango.
Ano, Mark? Mabango, Mark?
Ang bango.
Mabango, di ba? Ang bango daw, pe. Ano, gusto mo na?
Gusto mo din?
Marami nga sa akin.
Ang bango.
Meron, madami.
Amoy nga.
Oh, ano hinahanap mo?
Ayoko, ano, try lang. Try, try, try.
Ang bango.
Bango, Mark, na.
Ang bango.
Bigyan ko na lang kayo ng bago kasi yung spray niyang ano eh, oh, parang...
Mm.
Ako.
Ako!
Ano pautang?
Ako na mag-ano eh.
Ako na!
Pautang ako na ito dalawa.
Parang sira naman. Babayaran naman kita. Si mami mo nga magbibigay eh.
O, di lang. Ako na nga! Ano muna, testing lang naman ito eh.
Huwag mo damihan daw kasi siya na lang, be. Titesting na nga lang, eh.
Angat mo yung kamay mo.
Ay, ang dami naman itong seremonya.
Tapos pikit ka.
Hello, pero
Saan ka nakakita ng bibili ganyan-ganyanin mo?
Bilisan mo na!
Ito, kakaiba ka talaga sa lahat na nagbebenta eh.
Tatay kita, di ba? Tatay kita dito.
Ganun mo na nga.
Bilisan mo na.
Ina! Ang anak ko! Ang ate mo! Oh, saan kakalilig? Kaliligo na eh!
Baho, no? Putik na yan.
Na! Ang asim eh! Asim eh!
Baho ni puta. Ah.
Sa kanin, kailangan ano eh.
Nagtiis ako doon.
Nag-chase out siya.
Asim, pusang gala.
Pabalingan pa ako doon.
Yo! Na! Na! Ang asim eh! Parang sira. Eh, ano?
Oh.
Tamo na.
Ano, marketing strategy. Kaya ko bumili nun eh. Puta na may suka.
Tangina yan eh.
Hello, kay hello, inubos mo na yan.
Uy, kay Kuya yan!
Pinalipat.
Asim eh.
Di muna, dapat naligo ka na lang muna.
Kano yun? Magkano ulit yun?
65 kahit piso, di ko bibilin.
Acting yan.
Ang lakas ng tama mo.
7 pesos lang na.
Ang negosyante.
Ba't ka patago ng tago eh?
7 pesos kasi tindahan niya.
Mga ampas eh.
Si Mark, ang bango-bango, pwede ka niya, inubad yung damit niya eh.
Bango-bango ha?
Hoy.
Bango-bango ba lang eh?
Anong bango-bango?
Liga, liga, bili.
Hindi na.
Bango-bango eh, di ba? Liga, liga rito.
Ayoko na.
Gusto mo umalis?
Hindi na. 7.
Liga rito, liga rito.
Magkano yan? Magkano yan?
65.
65 sa tindahan.
Oh, 50 na lang sa'yo, 50. 50 na nga lang sa'yo.
May 7 pesos pa ako dito kaya gumawa niya. Bibili ako sa tindahan suka.
Ate Kal! Lagi mo isa!
Ang damay-damay daw to.
Okay, yes, tingnan mo yan.
Lagi mo ang baho!
No.
Ano?
Hmm? Damay-damay.